Okay. For today's video guys ay mag-harvest tayo ng jackfruit. Hinog ito na jackfruit guys. Tara. Ito, marami ng ano, <laughs> bunga. Ito may hinog na rin ang itong sili. Oh. Okay. Okay. Hello! <laughs> Alright, magbibigay ako ng tip. Kapag naghihinmay po tayo ng, ng langka, ay maglagay po tayo ng oil sa ating kamay. Nang sa gayon ay hindi mahirap magtanggal mamaya ng latex sa ating kamay. Kasi, ito oh, pag may manteca or oil ay hindi kumakapit yung latex sa ating kamay. Madali lang tanggalin kumbaga. And then, ito, ang buto, huwag nyo rin pong itapon kasi mapakinabangan po rin yan. Laman tiyan din. <laughs> Ito, ang gagawin ko dito ay ilalaga ko. Alright. And, kahit cooking oil lang guys ang lalagay nyo na oil dito sa palad. Okay, that's all. Bye-bye.